Hello, good morning. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my cogn- cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia and my psychology background from college. Okay. Alam niyo, birthday ko po ngayon, December twenty. Ah, kahapon, sinurprise ako sa office. Tapos kagabi, may salubong na party, kaya medyo may lasing-lasing ako. Pero dalawang araw na ako nag-celebrate ng birthday ko. Simula pa kahapon hanggang ngayon, ang dami bumabati. Maraming maraming salamat po, no? Sa lahat ng mga bumati sa akin. At kung narinig nyo at alam kong babati kayo, so maraming maraming salamat. Unahan ko na kayo. So, aside from my birthday, magki-Christmas na. Kaya, iiwan ko yung aking GCash dyan. Okay? Baka may pang pakape kayo dyan. Baka may mga pang Starbucks kayo dyan na gusto nyong irigalo sa akin. To think na nakakalibre naman <laughs> kayo ng, ng, uh, mga information from anxiety and depression. Why not? O sige, ipopost ko dyan. Eksperimento, tingnan natin kung kayo ay uh, generous din. <laughs> Naging challenge, ano? Anyways, so habang nag, nagmamaneho ko, may kausap ako yung isang friend ko kasi meron din siyang anxiety, pero lately lang siya nagkaroon ng anxiety. Actually, parang this year lang, no? Mga early this year. So alam niya may anxiety ako, alam niya, uh, pero syempre yung level of understanding niya about my anxiety, mababaw lang kasi wala man siya anxiety eh. Pero nung nagkaroon siya, syempre because of experience, alam niya na kung ano yung nararamdaman ng tao may anxiety, ganyan. So, kumbaga eh, nandito ako to support her. Swerte niya, kaibigan niya ako, imagine mo. <laughs> Kaya pasalamat na pasalamat din siya talaga sa akin. So, namamanage niya, hindi agad, hindi ganun katindi yung impact ng anxiety sa kanya kasi meron siyang awareness eh, alam niya na. So, parang hindi ko naman siya nakikitaan talaga ng uh, simptomas pag magkasama kami. So, I think na ma-manage niya well, no? So, eventually, since bago pa lang, dadating siya doon sa time na parang wala na, normal na lang. Yung kung ninervyusin man siya, kasi normal lang manervyos ang tao, hindi niya naisipin na mamatay siya, hindi, so wala nang ganon, okay? So, yun yung kagandahan, no? So, ang isi-share ko sa inyo kaha- kagabi na pinag-usapan natin is about catastrophizing. Actually, karugtong pa rin ito dun sa isa kong follower na yung nagtutwitch daw yung mata niya, no? Kasi sabi ko, nagka-catastrophize ka. Okay, ano ba yung catastrophizing? That is a cognitive distortion. Ibig sabihin, walang, hindi siya scientific na pag-iisip. Kaso yung utak natin, ganun siya ka-powerful, nagka-catastrophize siya. Halimbawa, as simple as this, uh, sumakit ulo mo.
Yung simpleng sakit ng ulo mo, nag-imagine ka na na cancer to, o kaya masostroke ako, o kaya uh, malalang sakit. Basta ganun yung nasa isip niya. Nasa isip ng isang taong nagkakatastrophize. Um, turns out, pagising niya sa umaga, habang nag-aalmusal siya, no, sakit ng ulo niya, sabi, paano ko niya, paano kung ano to, may tumor ako? Paano kung masakit ulo ko, ano, dahil sa stroke, baka, baka any moment ma-stroke na ako ngayon. So yun yung mga tumatakbo sa isip niya. So habang kumakain siya. Okay, turns out, pagkatapos niya kumain, uh, I don't know, nanood siya ng T V or kung ano man, maya-maya, nawala na yung sakit ng ulo niya. Ang nangyari pala, gutom lang siya. Diba? Gutom lang siya kaya medyo masakit ulo niya. So kaso, ang problema nun, kadalasan sa mga taong nagkakatastrophize, yung totoong problema, hindi na nasusolusyonan. Kasi, di ba, kung sabagay, hindi niya alam, no? Pero it turns out, gutom lang pala. Pero, uh, hindi na siya nakapag-isip ng mabuti or nasolusyonan yung sakit ng ulo niya kasi naunahan na siya ng catastrophe. Naunahan na siya na cancer to, masostroke ako, nagpanic na siya. Na sana, kung hindi ganun yung pag-iisip niya, sana naisip niya na baka gutom lang ko, kain lang ako. E di, e di nasolusyonan niya sana yung totoong problema na gutom lang. Eh ang problema kasi, nagcatastrophize na, la, cancer to. So, imbis na kumain siya sana, hindi na siya kumain, natakot na siya, uh, hindi niya nasolusyonan yung problema niya. Kasi nga, nagcatastrophize na siya, naunahan siya. Ang problema, hindi naman niya scientific yun. Tapos maya-maya lang, nawala na yung sakit ng ulo niya. So, nasayang yung panahon, nasayang yung effort, na ninervyos ka at natakot ka. So, sample ko lang yung pagsakit ng ulo. Marami pang mga sitwasyon yan. Halimbawa, um, uh, na-late ka sa trabaho. Na-late ka sa trabaho, feeling mo, pagalitan ka ng boss mo, tapos mawalan ka na. Hindi, teka lang, sa akin, ano na lang. Ah, hindi, yung sa akin na lang personal. Minsan natatakot ako na iniisip ko kapag uh, hindi ako mag-perform sa office, parang that's it. Mawalan ako ng trabaho, tapos mahirapan ako kumuha ng trabaho. So, nakakatakot. Pero in reality, Sa buhay ko, yung pangalawang trabaho ko, yun yung lumapit sa akin. Hindi ako nag, hindi ako nag-resign, hindi ako, ay, hindi ako nag, naghanap. Yun yung mismo lumapit sa akin, yung trabaho na yun. So iniisip ko ngayon, mas makatotohanan, mas may ebidensya ako na may trabaho ko nakuha. Second job ko kasi ito eh. Ganun ako ka-loyal sa kumpanya, ilang years na ako nagtatrabaho. Pangalawang kumpanya ko pa lang to, pero same owner pa rin, di ba? Kasi malaking, malaking kumpanya siya sa Pilipinas eh. So, ang iniisip ko, pag, pag uh, nawalan ako ng problema, ay ng trabaho, wala na, hindi na makahanap ng trabaho, problema na ako. Yung ganon. So, yun yung catastrophizing ko, na kung maiisip ko lang, sa totoo lang, pwede akong mabuhay dito sa, sa YouTube channel ko na to, pati sa TikTok. Kasi sa totoo lang nga, nung nag-start ako magbenta ng karaoke, ubos! Okay, pero maliit lang naman ang kita dun. Okay, yung O A, eh hindi naman ako, hindi naman ako nakafocus dun eh. Kung gusto ko lang gumawa ng video, nakakabenta ako. Nakakabenta naman talaga. At sa YouTube ko, maraming followers ako na nakipag-talk time sa akin. Nagbibigay din naman sila ng mga donation nila o nung kaya nila. So, ibig sabihin, kung titingnan ko yung realidad, hindi ako siguro aabot naman sa zero kung mawalan ako ng trabaho. Tsaka siguro sa aking credibility, oh well, sa aking experience sa work, meron yan. Magkakatalo lang dyan doon sa sweldo. Whether gusto ko yung sweldo o hindi. Siyempre, di ba? Siyempre, mga kumpanya, kung pwedeng kumuha sila ng magaling pero maliit sweldo, di better sa kanila. Doon lang naman magkakatalunan yan eh. Pero kung sasabihin ko pa sa sarili ko talaga na hindi na ako makahanap ng trabaho, medyo malayo sa katotohanan. Kasi pwede ko makunin yung trabaho na yun pero maliit sweldo. Pero may trabaho ko, hindi pa rin ako zero. Kung ganun ako mag-iisip. Pero ngayon kasi, kasi nagka-catastrophize ako, iniisip ko, ah, wala na akong trabaho, mahirapan ako sa buhay, ah, paano ko pa mabibili yung mga gusto kong bilhin, yung mga gusto kong puntahan, yung mga kung ano-ano mga ginagawa kong uh, pagtulong sa kapwa, wala akong kuhanan, makuhanan ng pera. So, ganun yung mga catastrophizing. So, nagkakaproblema ka ngayon. Pero kung titingnan mo nga ang realidad, parang never naman nangyari sa buhay ko yon. Kasi this is my second company. At okay naman kasi tumatagal naman talaga ako sa mga kumpanya. Second ko pa nga lang to eh. Okay? Actually, kaya pa ako lumipat kasi better opportunity yung isa. Kumbaga, kumbaga level up siya. Pero kung hindi ito na lumabas, doon pa rin ako kasi masaya rin naman ako doon sa company na yun. It's a big company, no? Uh, sikat yun sa buong Pilipinas. Actually, ginagamit niyo yun sa <laughs> araw-araw. Okay? So, yun. Eh kaso biglang may kumatok na magandang opportunity, napalipat ako. So ngayon, yun yung katibayan ko na I doubt na parang da, aabot naman ako sa sitwasyon na talagang walang-wala. Didepende na nga lang sa akin kung gusto ko yung sweldo na yun o hindi. Pero kung sa trabaho lang, pwede. Actually, kahit mag-crew ako ng Jollibee, May trabaho pa rin ako, hindi ako na zero, naintindihan nyo? So, pero kasi yung utak ko, sinasabi niya, eh, wala na, wala. Eh, yung minsan kung iisipin mo, kayabangan na lang yung mga, mga gusto mo sa buhay. Eh. Parang gusto mo patunayan sa mga tao na ito narating mo. Pero katarantaduhan yan. Eh. Para sa akin, ha, yun yung realization ko. Meron din naman, another, na although na, nakukuha ko to sa mga sample ng mga psychologist eh. Yung nag-away sila ng kaibigan niya. Feeling niya, mo, tapos na yung relationship. Pati yung mga kaibigan nila kakampi dun sa isa. So mawawala na rin siya ng mga kaibigan. Ang totoong problema, nagkaroon lang sila ng argument. Pero ang catastrophe niya, mawawala na siya ng kaibigan and the relationship, at pati yung ibang kaibigan nakakampi doon, mawawala na rin sa kanila. Pero yung nagkaroon lang sila ng argument that day. Pero ang utak niya, wala na yung kaibig-, wala na yung pagkakaibigan na yon. So, isipin mo kung anong ginagawa nun sa katawan, no? Yung lungkot, o kung nakakatakot yun na sa isip mo, kung cancer, di grabe yung nervyos mo. Pero, hindi siya totoo. It's a mental distortion. Gaya ng sinabi ko, maya-maya lang nawala na yung sakit ng ulo niya, pero umabot na siya doon sa libing niya, sa kaisip niya. Mamatay siya, nasa kama na siya, nasakit-sakit ng ulo niya, naghihirap siya. Pero hindi siya realidad. It is just an imagination. Pero yung katawan mo, nagmanifest na, nakala mo totoo. Na imbis, masolusyonan mo sana yung problema, kung ano talaga ang problema, hindi yung future, eh di solve na yung problem. Halimbawa, yun nga, nag-away kayo ng kaibigan mo, nagkaroon kayo ng argument. Yun ang problema. Hindi naman ang problema na nawalan ka ng kaibigan at nawalan ka pa ng mas maraming kaibigan kasi kakampi sa kanya. Ang totoong problema, nagkaroon lang kayo ng argument. Ang mga solusyon nun, eh, nag-away naman kami niyan dati, babati rin kami niyan. Mag-hi hello lang ako dyan, ayos na ulit yan. So yun ang totoong solusyon. Hindi yung, hindi ka na nag, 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 na-froze ka na, nag, nanigas ka na, la, wala na akong kaibigan na. Hindi. Pati dahil nga doon sa katas, pagkakatastrophize mo, hindi ka rin nakapag-isip na ng maayos kasi in-O A mo na. So bakit ko sinasabi to? Sinasabi ko to sa inyo para mahuli ninyo yung sarili ninyo at magkaroon kayo ng awareness na nagkakatastrophize kayo. That is cognitive distortion. Isa yan sa mga cognitive distortions. Ang daming mga cognitive distortions na naapektuhan tayo sa buhay pero mali siya. Maling klaseng pag-iisip. Okay? So, yun ang catastrophizing. So, kaya kailangan maging aware kayo, ay, nagkakatastrophize ako. Hindi ito, hindi naman ang problema yung may cancer ako. Eh, wala ka namang cancer.
In the, sumakit lang yung ulo mo, may cancer ka. Sinabi ba ng doktor may cancer ka? Eh sumakit pa lang yung ulo mo. Hindi ba pwedeng gutom lang? Or dehydrated ka? Or wala kang tulog? Or ang dami. Pero bakit sumakit lang ulo mo, ang reaction mo, cancer na? Diba? Gaya nun nga, sabi ko dun sa follower ko. Oh, sabi niya, may hindi ko pa naintindihan. Basta gumagalaw daw yung sa mata niya. So ano ibig sabihin nun? Kung gumalaw sa mat- may gumalaw sa mata mo, mamamatay ka? Anong ibig sabihin? Bakit ka nagpapanik? Okay, so huli mo yung sarili mo. Ngayon, marami kang mga nararamdaman sa katawan. Yung iba, bago sa'yo. Or ma- parang I doubt na bago eh. Maaaring nangyayari, nangyayari na yan before, but you don't care about it. Kasi normal eh. Ngayon kasi may anxiety ka, kaya very sensitive ka, highly sensitive ka sa mga simptomas at kung ano-ano, yung hyper-aware ka, kahit ano nakikita mo dahil nga yan sa fight, flight, freeze response, no? Or fight or flight, no? Hindi freeze. So, iba-iba yan eh. Iba-iba, depende tayo. So, ganun. At least meron kang awareness kasi importante yung mahuli mo yung sarili mo. Ay, nagka-catastrophize ako. Ang totoong problema, masakit lang ang ulo ko. Hindi ako may cancer. Kasi nga, kung sumakit ulo mo, nasa isip mo lang may cancer ako, may tumor ako, masustroke na ako. So, ano ang totoong problema? Tanungin yung sarili niyo, ano ba totoong problema? Masakit ba ulo ko o may cancer ako? So, ang totoong problema, masakit lang ulo mo. Hindi porket masakit ang ulo mo, may cancer ka na. Kasi maraming rason. Okay? O, ganyan. Yan. Diba? Yung mata niya gumagalaw-galaw. Ang kinakatakutan niya, sabi niya sa akin, himatayin siya. Okay. So, ano ba ang totoong problema? Yung sa mata mo o yung hihimatayin ka? Ngayon, yung hinimatay ka, nangyari na ba? Or nangyayari ba at the moment? Hindi. Tsaka sino nagsabi sa'yo na hihimatayin ka? I mean, ano ang magsasabi sa'yo na himatayin ka? Kung gaya niyan, after na mag-usap, hinimatay ka ba? Hindi. Kaya nga, so saan ang galing yung hihimatayin ka? So, yung catastrophe na hindi totoo. Kasi maganda sana na, natakot ako may cancer ako, tapos nung chinek ka, may cancer ka talaga. Pero sino ang kaya manghula nun? Doktor lang kaya magsabi nun. Nagigets niyo ko? So, nangyari, hindi siya totoo, pero sa isip mo that time, may cancer ka talaga. Yun ang catastrophizing. At syempre, dahil ganun iniisip mo, ano mangyari sa'yo? Eh di lahat lang <laughs> simptomas ng anxiety lalabas. Gets? Pero kung aware ka doon, parang, ay, nagka-catastrophize ako. Totoong problema ko lang naman, nag-away kami ng kaibigan ko. Pero yung utak ko, wala na akong kaibigan. Di ba parang tanga lang? Gets nyo? Okay? So, you know, hulihin nyo, mapa-depression. O kung depression naman, halimbawa, Nag-away kami ng boyfriend ko o ng girlfriend ko o ng parents ko. Itatakwil na nila ako, hiwalayan na ako. Leche, eh ang, ang, <laughs> eh, ang problema mo, nag-away lang kayo. Sinong relasyon ang walang away? Hindi ba kayo pinagalitan ng magulang niyo dati? Nung pinagalitan ba kayo dati ng nanay niyo, itinakwil kayo sa pamilya? Nung nag-away kayo ng boyfriend mo o ng girlfriend mo, naghiwalay ba kayo kaagad? So, dapat solusyonan yung problema kung ano talaga yung problema, hindi yung tinakwil ka na kasi nagmamanifest sa katawan mo yun eh. Tapos kathang isip lang siya. Ikaw lang kasi anong basehan mo? Doktor ka ba? In fact, kahit doktor ka, kukuha ka rin ng blood test kasi yun ang magbibigay sa'yo ng, ng uh, diagnosis. Yung blood test mo, kung may cancer ka talaga, mataas yung white blood cells mo, et cetera, et cetera. Hindi, hindi kaya nung sasabihin mo lang, ah, may cancer yan. Hindi, kailangan dumaan yan sa mga test pa rin. So, ang mga, ang magsasabi sa'yo kung totoo yung may cancer ka o wala, yung test. No? Siyempre, nandun yung doktor para masabi niya, okay, may simptomas siya na ganyan. O sige, tingnan natin. Eh, sabi ko nga sa inyo, yung anxiety, tsaka yung simptomas ng ibang sakit, magkapareho eh. Pero dahil chinek yung inyong heart, o wala, o di anxiety lang. Kasi nung chinek yung heart mo, wala ka namang problema sa heart. So, ano sinasabi mo may problema ka sa puso? So, ang basihan is the result of the test. So, yun lang. So, ang take away nyo lang dapat dito, hindi, porke, huwag kayo magcatastrophize. Hulihin nyo yung sarili nyo. Ano catastrophize? O, ano yung totoong problema? Masakit lang ulo. Yun ang totoong problema. Huwag maglagay ng cancer to uh, stroke, tumor, walang ganun. Okay? Unless talagang mangyari yan, siyempre. Tsaka ang, ang stroke, talaga mag-manifest yun. Makikita mo, tatabingi yung bibig, uh, hindi, ma, hindi makangiti, lito, wala sa, wala sa sarili. So, yun, no? Yun, yun ang stroke. At huwag kayo mag-alala kasi makikita naman ng ibang tao yan. So, dadalhin kayo sa ospital. At yun nga sinasabi ko eh. O kung totoo mang stroke, pag na-stroke ba, patay ka na kagad? Hindi. Kasi within four hours, kung nadala ka naman sa ospital, ang galing-galing na ng mga gamot ngayon, ipapasok sa'yo yung gamot na yon, nare-reverse pa nga. Parang wala nangyari. Basta within four hours. Pero syempre, mas maganda, mas pinakamabilis na time, madala kayo sa ospital, eh di mas, mas na maliligtas yung ibang mga brain cells. Imbis na mamatay sila, uh, mabubuhay. So, you see, kahit totoong ano na nga, stroke na, basta within four hours, or dapat yung pinakamabilis na madala kayo sa ospital, pwede ba siyang ma-reverse? Parang wala nangyari. Di ba? <laughs> Okay, o dahil dyan, magpadala kayo ng regalo, ay papost ko yung GCash ko. Kahit pangkape lang, kahit ano lang, kahit bibingka, bibili ako. <laughs> Hindi, joke lang. Ay, hindi joke yun, totoo yun. Sige, maraming salamat. Bye.